Vlog number 1, <clears throat> Tiaong Interchange. Yes, good morning mga boss. Isa na namang vlog tungkol dito sa SLEX TR4, ang ating matutunghayan, ika nga. <laughs> Tagalog na Tagalog ah. Andini tayo sa may dulo ng SLEX TR4 papunta ng Package D. Dito sa tinatambakan na napakataas na ng tambak dito. Dati ay hanggang doon lang. Unang, ito yung lugar na na-update natin ng tuloy-tuloy. Una umpisahan natin. Parang may daan dito, may bakas ng motor eh. Akit tayo dito. Pag may bakas ng motor, akit tayo. Yan. Ah, meron. Makakalusot. Good job. Ganda dito. Ang taas na nga ng tambak dito eh dati. Ang umpisahan tinambakan yung bandaron. Tapos ngayon ito na oh. Ang taas na. Dito sa may Tiaong Interchange. Ganda dito. Gawin mo yun. Tsaka may poste na agad. Ang bilis. Nalagyan na agad ng poste. Grabe ano. Hindi pa nasikat ang araw. Natatakloban lang ng ano, ng ulap. Medyo maulap ngayon. Maganda mag-vlog. Gawa ng hindi masyado mainit. <clears throat> Abante tayo sa may una-unahan doon. O dito na lang muna. Dito lang muna tayo. Okay mga boss, at nandito tayo ngayon sa Tiaong Interchange. At andito tayo para kuhanan ng drone footage itong ating SLEX TR4 na ina-update lagi. At ito nga yung update dito. <clears throat> Itong kinalalagyan natin ay dulo nung buo ng yan, yung buo na yan. Nandito tayo sa dulo.
At napakabilis ng development dito. Gawa ng talagang paspasan ang pagtatambak ng lupa dito. Tulad na lang nitong ating makikita. Ito nasa gilid natin. Ayan yung papunta ng Tiaong Quezon. Yan merong tambak na lupa na yan ay papunta na yan ng Candelaria Quezon pala, sorry. Papunta yan ng Candelaria Quezon Package D. <clears throat> At pasensya na kayo at ang inyong lingkod ay inuubo. Yan, may vlog tayo niyan, yung lugar na yan papunta doon sa may Anastasia at saka Kabatang. Puntahan nyo na lang sa ating YouTube channel, meron tayong update niyan. At napakaganda rin ng panahon ngayon. Kung mapapansin nyo nga dito sa ating kinalalagyan ay din eh, sunod ka din eh. Ayan, nasa likod natin yan ay Mount Banahaw yan. Yan, Mount Banahaw yan at saka Mount Cristobal. Medyo tabon lang. Gawa ng maaga pa. Yan. Tapos ito na nga yung sinasabi ko sa inyo na Tiaong Interchange na dulo nitong kinatatayuan natin ngayon. Saka pansin ninyo, may poste na din dito. Ang bilis, nalagyan agad nila ng poste. Yan o. Saka doon sa may kabila na yan, may poste yan yun. Huling poste na yon. Tapos dito sa may kabila din dito, may poste na. Ang bilis niya. Pagka natambakan siya, nakompletuhan na, ay may poste na agad. Pasya lang natin ng kaunti yung ano, yung Tiaong Interchange yan. Puntahan natin. Sana walang ibon na sumalpok sa ating drone. Laging maraming ibon dito eh. <clears throat> Yan o, may ibon na nga. Ay, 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 ay. Mali, mali. Baka bumagsak ang drone natin. Atras tayo, atras. <laughs> Okay, ayun o, may ibon. <laughs> Delikado, delikado. So yan. Ayaw kong mapahamak ang drone natin at gawa ng baka tayo ay mawalan ng pang-video dito sa SLEX TR4. So yan. At yan ang ating vlog by drone shots, kasabay ang ating pagsasalita dito. Pwede yan. Wala namang audio yung ating ano, ating drone. Kaya nga lang edi siyempre para-paraan lang yan. Diba? Oh, yan ang nagagawa ng ating pagiging creativity.
Ayos. So bye-bye lang natin ng kaunti yung paparoon, tapos cut na natin. May helicopter oh. So yan. Magmumotor na muna ako. At para makita. At siya nga pala, ay papakilala ko sa inyo ang aking ginagamit lagi na pagbablog. Itong si SZ 150. Okay, bantay na tayo. At ang ating pasyalan, aring expressway ng Quezon Province dito sa may Tiaong, Quezon. At sadyang napakaganda na dito. Ito na yung pinakadulo. Yan, sinampahan natin yan. Yan yung pinakadulo ng ating binablog mula sa may Santo Tomas, Batangas hanggang dito. Ayan na yung pinakadulong may semento dito sa kinatatayuan natin o dito sa lugar na to. Ito ay meron na akong vlog nito. Siguro ay depende na lang sa edit natin. Meron na ako nito. Basta mapapanood nyo naman yan sa ating YouTube channel. Ito na yung kanyang pinaka-interchange. Yan yung exit ng paggaling ka ng Bicol. At yung paikot na yan, ayan naman yung papasok ka ng pagka ikaw ay pa Maynila at saka papunta ka ng South. Tapos itong dinadaanan nating ilalim nito, ito yung dadaanan ng entry at saka exit. At yan yung kanyang magiging toll gate. Uy, tanaw na yung Mount Banahaw oh. Charan! Screenshot nyo na. Boom! Tabon pa yung ano, yung Mount Banahaw talaga eh. Mount Cristobal to oh. Ang taas din ng Mount Cristobal. Nakapunta na ako dyan, doon sa may ano, sa gitna ng Mount Cristobal at saka ng Mount Banahaw, sa may Bangkong Kahoy. Ay, shout out nga pala sa mga taga Dolores. Aba, may harang dito.
Hindi makakalampas ang motor. May harang. Tayo tayo dyan, eh di bababa tayo. Hindi na tayo magpipilit. Baba. Hindi na tayo dumaan. Yun ang problema. <laughs> Pagka nagharang na, wala tayong dadaanan, ay di mangyayari na re. Ay dito na lang tayo. Exit tayo, tapos naghahanap tayo uli ng madadaanan. Grabe ano, hinaharangan talaga nila. Meron kasing napasok ng mga four wheels. Pero tanong kaya tayo. Hinarangan eh. Hindi pwede naman siguro magpaalam sa ano. Baka may bantay. Tatanong lang. Kung hindi, edi hindi. Meron kasi mga nadaan ditong four wheels. Ay <clears throat> Sir, good morning. Pwede makidaan ng motor dyan? Hindi rin.
Sir, hindi po na napapadaan eh. Saan po mapunta niyo, sir?
Ayaw din. Ha? Diyan lang sa Santa Maria sana diretso.
Hindi na po, sir, eh.
Ayaw na.
Saka, kita po kasi ngayon, nagkakawalaan dito sa aming maliliit ng kawalaan dito.
Ah, nagkakawala na. Hmm.
Ayun, mga ng outsider.
Sige sir, okay lang.
Sige po, pasensya na po kayo.
Oo. Tatanong ako sa'yo baka pwede. Salamat, salamat. Ayun. Confirm. Hindi na pwede. Eh di mangyari eh dito na nga lang tayo umexit. Naghahanap tayo ng ibang madadaanan. Ganda talaga ng Mount Banahaw. Pwede tayo dito mag-vlog. Hacienda Escudero. Ang problema, ako'y titigil dito. Wag na. So yan mga boss, hindi na tayo makakatuloy sa SLEX TR4 deal sa may San yung maganda, maganda na yun eh. Nalungkot ako bigla.
Lungkot ako bigla. Ang ganda kasi nung ano, yung daan doon. Hindi na tayo makakatuloy dahil madumi pala ang ating camera. Sorry, sorry. Although nagkatama na ang salamin. Hindi na tayo makakatuloy dahil may harang na nga diyan sa may papunta ng Santissimo Rosario hanggang Santa Maria. Kaya ngayon ay hanggang dito na lang tayo. Malungkot. Pero may vlog naman na ako niyan. Yung nakamotor lang ako. Hindi ako, wala akong drone noon. Gano'n na nasira ang drone natin. Pero okay na. Kahit pa paano naman. Doon na lang tayo pupunta sa may banda ron. Tapos hanap na lang tayo ng ibang papag-vlogan. So ayan mga boss, maraming salamat sa panonood ng video ito. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ganda ng ano, tanawin dito. No? Siya. Bye-bye na. At tayo hahanap na lang ng ibang ruta para tayo ay makapag-vlog.